Good morning mga kaulang. Ngayon kukuha tayo ng tubig alat para sa ulang natin. Ito yung dito ako kumukuha ng gagawin nating brackish water. So, dalawang araw na na hindi umulan. Ayan si Mayon. So mas maganda ngayon kumuha ng tubig alat kasi mataas yung salinity. Ayan. Yan na yung ginawa nating brackish water. At maglilipat na tayo ng buntis na ulang. Siguro three to five days mapipisa na po ito. Dito naman po, ano, yung asin po yung gamit na nabibili sa Shopee. So, try ko kung kaya bang mabuhay yung ano natin larvae. See you next month para or next week para ma-update natin yung pagpapapisa natin kung magiging successful ba. Especially dito sa yung asin na tinunaw. Bye bye!